Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi bababa sa labimpito ang patay habang sugatan ng iba pang mga pasahero matapos magkabungguan ang dalawang tren sa Bangladesh nitong Lunes, October twenty-three. Naganap ang aksidente sa Bhairab, walumpung kilometro hilagang silangan ng Kapitolyo nitong Dhaka. Ayon sa ulat ng pulisya, na-recover nila ang labimpitong katawan ng mga nasawi sa aksidente. Umakyat ito ng apat na bilang mula sa labing tatlong bangkay sa kanilang initial report sa media. Posible itong madagdagan sa pagpapatuloy ng kanilang rescue operations. Nag-iimbestiga na rin ang otoridad sa nangyari. Target ng gobyerno na mai-release ang revised twenty seventeen Omnibus Franchising Guidelines o ang pangunahing polisiya ng plano ng pamahalaan sa pagmomodernisa ng Public Utility Vehicles o P U Vs sa Nobyembre, ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B Officer in Charge Mercy Leynes. Inusisa kahapon sa House Committee on Transportation ang proposal ng L T F R B para maging just at humane ang implementasyon ng P U V Modernization Program. Ayon kay Leynes, binabalangkas pa ng Steering Committee ng L T F R B at ng Department of Transportation o D O T R ang rebisyon sa franchising guidelines na batay sa mga konsultasyon na ginawa mula pa nang magsimula ang taon, gaya ng pagbabago sa timeline sa fleet modernization dahil sa hirap makabili ng modernong units ang transport operators sa loob ng time frame na itinakda sa nasabing guidelines. Dagdag pa nito, bumubuo rin ng mga opisyal ng Plan B kung sakaling hindi mapondohan ang modernization plan sa susunod na taon. Handa umano ang L T F R B na magsumite ng bill proposal para sa legislative framework ng P U V Modernization Program para mabigyan ng funding allocation at maipagpatuloy ang implementasyon nito. Mayroon na lamang hanggang December thirty-one ang mga tsuper at operators para makapag-consolidate na unang hakbang ng modernization plan na magfe-phase out sa P U Vs, partikular sa mga jeep na higit labing limang taon na ang tanda. Balik lisensyang papel muna para sa mga kukuha ng driver's license matapos harangin ng korte ang procurement ng gobyerno ng plastic cards na gagamitin sa pag-imprenta ng driver's license. Kinumpirma ni Land Transportation Office o L T O Chief Asec Vigor Mendoza ang pag-issue ng writ of preliminary injunction ng Regional Trial Court ng Quezon City na nagpapahinto sa delivery ng plastic cards. Unang kinwestiyon ng petitioner na All Card Incorporated ang procurement contract na iginawad sa Banner Plastic Card Incorporated na nagsumite ng two hundred nineteen million pesos inclusive of taxes para sa pag-procure ng lisensya, mas mataas sa one hundred seventy-seven million peso bid ng All Card Incorporated.
Sa post-qualification evaluation, diniskwalipika ang AllCard dahil sa umano'y delays sa ibang proyekto nito sa Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P at iba pang ahensya ng gobyerno. Saad pa ni Mendoza, sa oras na maging epektibo ang injunction, tanging ang backlogs sa Abril ng kasalukuyang taon ang matutugunan ng ahensya. Ang mga mapapaso naman ng lisensya sa susunod na tatlong buwan ay maaaring isyuhan muna ng paper-based official receipt bilang pansamantalang driver's license. Nasa two point two million ang kasalukuyang license backlogs ng L T O. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.